Dahil ba sa asawa mo? Nakatakas lang eh. Sayang, napasadahan ko sana. Sige, ituloy mo! Ituloy mo! Puro ka porma, duwa ka pala! Naunahan mo lang ako ng bunot ah! Eh kung patas, obra ka!
Bibigyan kita ng pagkakataon. Di tulad ng mga biktima mong minarkahan at pinatay. Bibigyan kita ng pagkakataon. Pero iiwanan kita ng marka na habang buhay mong dadalhin.
Yan! Di patas!
Yan ang marka.